If we were in a karaoke lounge now, what would you sing, Kong?
Ha. Unang-una, pilitan para mapakanta ako.
O yan, kung pipilitin ka namin. Ayan.
Isa lang alam kong kanta eh.
Ano?
Bikining Itim. <laughs> Hindi talaga, yun lang kinakanta ko.
<laughs> Talaga, ha?
Yun lang kinakanta.
Na, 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 na. Paano nga pala yun? Uh, ano? Paano nga yung simula nun?
Ano ba yun?
Ah, na, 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 na.
Hindi, pag sa ano, pag nakakantsawan ako at hindi ako makaiwas, yun lang kinakanta ko eh.
Manon, wag, wag natin. Yan ang kinakanta mo, ha?
Ano nga yun?
Wag nating, ano? Wag nating kantanan, bikini mong itim, ta, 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 ta.
Ah, ganun.
Oh. <laughs> No, pero during our time, Kong, during the eighties, ay, mga diskuhan. Did you used to go there? I mean, just uh, like, what, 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 so you went,
Oo, oo. Disco, hindi na daw disco tawag doon ngayon. Ano ba tawag doon? Club na yata tawag doon.
club na ba?
Ano? Pag disco, ha?
Dance club na ba? O disco, oh my God.
Pag disco, mukhang ano eh, unang panahon yun eh.
Club na ba? Oh, di ah.
Pareho nung ano, nung sinabi kong parlor, sabi hindi na daw parlor ang tawag doon.
Ah, ah, ganun ba?
Salon na ano ba? Salon o...
Salon na ba? Ah, <laughs> sinabi mo, beauty parlor pa.
May, sa, may nabanggit ako na parlor. Sabi ko, sabi ko, sir, hindi na parlor ang tawag dyan.
<laughs> Salon.
Ah, uh, salon.
Hindi, ganun nga eh, no?
Sabi ko, di ba yung salon yun yung may cowboy?
Oh, ba- <laughs>
Tsaka, hindi, hindi daw yun.
Sal salon. Oh, nung araw, may yung mga cowboy salon na ano, or oh, saloon, or what.
Ah, uh, uh, di ba? Oh, di ba?
And, and there, there's so many.
Eh, di ba ano ba tawag doon sa mga sikat na pagupitan doon? Di ba parlor? Hindi naman tinatawag na salon dati yun.
Oh, no, dati, parlor, parlor na.
Oh, oh, oh.
Beauty parlor nga eh, di ba? Yun ang ano natin nung araw eh.